Okay. Ganyan ka. Nag-rent kami ng motor dito guys. Pinagasan muna namin ng full tank. Then, let's go na sa ating first destination. Sila Gio Ong. <laughs> Then, Nacpan Beach muna tayo. Try natin sa Nacpan Beach. Let's go!
Ang pangit ng background, puro binakbak na bundok.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Dito na kami sa Nacpan Beach. First stop, baby. Mga nagmotor lang kami dito. Mga thirty minutes na biyahe lang. Mabilis lang, ganda ng daan, solid. So, hanap na kami ng spot. So, dito, mukhang malupit dito. Tara, sir. Medyo makulimlim ngayon, kaya hindi naman ganun kasakit sa balat. Sakto lang. Daming foreigner, oh. Check it out, guys.
Dito yung Nacpan Beach. Ang konti lang ng tao dito. Kasi medyo malayo siya. Pero sulit yung biyahe mga tol, mga tol. Let's go in. Tara. Lio Beach, second destination. Eh? Dito yung hotel ni Nino?
Kathryn Bernardo.
Kathryn Bernardo. Sila daw may-ari ng hotel na yan, Isla Amara. Ayan. Dito na kami. Lapit lang from Nacpan Beach to Lio Beach. Around twenty minutes. Ayan o. Yung motor. Hindi ko alam kung kita eh. Kita ba? Lio Beach entering. Napakalupit ng lugar na Palawan. Kahit saan ka magpunta, napakaganda. Finding Gio. Solid, ang ganda. Mga pare, walang entrance dito sa pinupuntahan namin ah. Nacpan Beach, Lio Beach, walang entrance, pasok lang kayo. Kaya napakalupit. Ayan, isang mahabang, ano ba tawag dyan? Ayun, may bundok.
Ko alam.
Di ako sure kung ito yung napanood ko sa vlog ni Gio eh. Itong mahaba na to. Yung gusto nilang tumalon doon. Hindi ako sure kung ito yun.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfect. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Ha?
Sa kabila, baliw, sa kabila. Sel, sa kabila, sa kabila.
Ha?
Loko ka. Tangis dito sa kanan.
Ah, sa kanan.
Pag nagip ng sasakyan yun, tignan mo. Point five yan.
Bye-bye. Ikaw kita. Kita kaya tayo.
Mga pare, Vanilla Beach. Vanilla Beach. Third destination for today. Inuulit ko, wala pa rin entrance dito. Basta punta lang kayo. Ayan. Ang dami nagsasunbathing. Hanap lang tayo ng spot na pwedeng tambayan. Tayo, sir. Saan tayo?
Doon tayo sa may puno. Nakikita niyo yung punong yan. That is Maregmeg. Pinangalan sa beach na yan, yung puno na yan. Maregmeg. Ayan. So, katabi lang siya ng Vanilla Beach. Naglakad lang kami. Dito yan. So, dito na kami tatambay at papalipas ang oras. While drinking fresh buko. Angas. Brother, you remember me?
Oh, yeah. Hello, brother. How is how is it going on?
It's been a while, man. I'm looking for you ever since.
Yeah?
Where's your hotel?
B B house.
Beside the town? Ay, sorry.
Yeah, it's in the town, but a bit uh, on the, how to say, in the mountain a bit.
Say hi.
Hi.
Subscribe pa sa
I already subscribed Moron Cove Travel. Yeah.
Yeah, thank you.
Moron Cove Travel. Subscribe.
Yeah, guys, subscribe if you want to see the more traveling all around the world.
Yeah. I miss you a lot, brother.
Yeah.
How, how many days you're staying here?
We don't know. Maybe ten days.
Oh.
Kind of. And you?
Rich kid. <laughs> This will be
And you?
Tomorrow, this our last day in El Nido, and then tomorrow we go back to Puerto Princesa.
our last.
We have city tour there.
Oh.
Yeah.
Then go back to Manila.
And then go back to Manila.
You stay here maybe ten days and go to Manila and go to Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur.
Wow, Kuala Lumpur.
Yeah, yeah. That's good. That's good.
Okay, guys.
Nice seeing you.
Enjoy. <laughs> Bye bye.
<laughs>
Enjoy.
See you.
<laughs> Yeah.
My brother.
Sabi ko.
<laughs> Nagkita ulit kami ni brother for almost three days.
It's getting late. Tapos na kami tumambay. Tapos na ang sunset. Searching for dinner.
Low tide na.
Low tide. That's the signature mountain
Last ka ba?
in El Nido.
Ano ba yung last ka ba?
Yeah. Las Cabanas. Happy hour, happy hour na naman. Buy one, take one. Tapos malalasing ka na naman, Sel. Napakaganda dito.
Ayun yung zipline.
Ayan guys, oh, may zipline. Kung kita niyo where niyan. Direct yan hanggang Valenzuela.
And hello,
Napakarami foreigner, no? Siguro, buong nandito kami, nabilang ko yung foreigner, mga ano eh.
Bilang mo.
Mga eight hundred thousand. Si Paolo Sel, oh.
Paolo!
Hey, Paolo!
Hi!
Do you remember us?
Hi.
<laughs>
How are you, Paolo? <laughs> Where's your hotel?
Oh, actually, we go now back to El Nido City. It's downtown.
Ah, really? Ah.
But we were here before. Do you live here?
Mm, that's why. Later we will go back ah, to the El Nido Town Hall.
We rent we rent a motorbike.
Oh, that's cool.
Yeah.
Yeah.
Uh,
How about you, you, ano? You rent a tricycle?
uh, yeah, we, we, we just go with the tricycle, yes. We just were here for the, actually we were here the whole day because we like it better here.
Mm, that's,
Yeah, yeah, yeah.
yeah.
Beach and everything.
It's good.
And we watch the sunset.
Yeah.
Yeah.
Oh, it's beautiful.
Me as well.
Yes, nice.
<laughs>
Enjoy your evening, guys. Nice to see you again.
<laughs> Bye.
Nice to see you again.
<laughs> Bye, Paolo.
Bye, Paolo.
Yeah.
What's your name, by the way?
<laughs> Grizel.
Ah, yeah, that's Caroline.
Grizel, and you? Caroline.
Caroline, yeah.
Ah. <laughs> Enjoy. Yes. Bye-bye, Paolo.
Paolo, bye-bye.
Dami na nakikita.
Guys, ang dami namin nakita ng foreigner. That's our friend, mga nakasama namin sa tour. Sabi sa inyo eh. Guping si Paolo, no? Oo naman. <laughs> Hindi, yung bata na yun, guys, Paolo rin pangalan. So, lamang lang siya konti ng paligo sa akin. Tsaka ng konting puti.
Konting bote, ah.
Ang dami namin nakita ditong friendship, no? Kasi di hamak na mas maganda to sa town proper, no? Kasi dun sa may town proper, puro bilihan siya.
Wala na. Ito, ano talaga.
Maganda rin. Tas may port. Dito, beach talaga. Tulad naman ng sabi ni Caroline, sunset. Sunset. So, ayun. Kain muna kami, guys. See you later. Yeah, boy. Okay, dito hinahanap na yung food trip. Hi, beautiful. Sil. Dito kami kakain, mga pare. May swimming pool. Bawal maligo. Yan. Sa taas kami. Yan yung beach kanina. Okay. Thank you, ate. So, pipili muna kami ng aming food tripin. Medyo pricey dito. Pero okay lang. Sagot naman ng aking boss. Boss.
Pusbasa po. Nasaan yung ano?
Happy hour, happy hour. Ayan na naman ang happy hour. Dito kasi sa Palawan, may tinatawag na happy hour. Kumbaga buy one take one siya.
Pa-picture tayo mga...
Pag bumili ka na ito, may libreng isa. So kahapon pa kami nagaganto. Si Crisel maagang shenglot sa happy hour na yan. So ewan ko lang ngayon. Nag- Nag-request kami sa bartender na light lang yung lasa niya para hindi masyadong matapang. Waiting na lang kami sa food na niluluto. So yun. Happy hour, happy hour.
After kumain, tambay lang dito, mga pare. Yan. Feeling mayaman. Kain tayo pizza. Top ng vibes dito. Oh, mga pare, tapos na kami kumain. Solid, ang ganda ng place na kinainan namin. Wala nang katao-tao dito, kami na lang oh. Yan, babalik namin sa parking kung saan namin pinark yung motor. And then, go back to the El Nido proper kung saan andun yung ating tinutuluyan. Dahil last night na namin ngayon, mamimili kami ng mga t-shirt, ref magnets. Ayan. Kami na lang tao dito. So, ayan. Malungkot na araw. Last day na ngayon. Napakalupit. Fourth day ko na, wala pa rin si Giong. Hindi ko alam kung magkikita pa kami. Ayun lang. See you later, mga pare. Hanap tayo ng pasalubong. Last price na yan, baka may ibaba pa.
Ah, two ninety lang po. two ninety lang po. Anong size po, sir? Yan lang po design namin na white.
Guys, gusto ko medyo maluwag sa akin.
Ito, ganito parang din din. Anong kulay? Isa siya, parehas na. Pwede sukat. Ito sa ko ba?
Parang ang pangit ng kulay.
Ikaw maghanap ng kulay. Ha? Nakahanap kami ng t-shirt. Yan. Stock na yan or... Ayun na yung sa akin to X L. Sige, pa-plastic na. Ref magnet mga boss, binibenta. So, ayan, magaganda siya. Suggest niya kayo kung saan ako kukuha ng ref. Ayan. Comment niyo kung saan ako makakabili ng ref. Last night for today, bukas biyahe na kami pa Puerto.
Food and drinks, guys! Happy hour cocktails!
Miss ko yung happy hour na yan.
twenty. twenty.
Million pesos and one hundred percent South Sea Pearl po ito. Buti na lang, ito po ay hindi na prinenta ng mga doktor. So nagpatayo siya sa ibang bansa ng kanyang
Echoes in the mountain that they can communicate to the spirits of their ancestors. So now they're going to play all of that instrument and the set called Basal. It's called Santikan, which means friction. Then what he used po is a piece of metal, a flint stone or buhay na bato in their native cotton. When the smoke is already visible na, he just need to transfer it in the dry grass parts of the mountain. He just need to blow it harder to make bigger fire. In the mountain, that's their fastest way, and up until now, they use that process.
Galing eh.
Ate na puy.
There. So even though the kids of the tribe po, they know how to make fire, how to hunt animals, it's part of their training po because it's part of their survival. There.
Eh, pagluwag.
Hawakan mo dyan, ganun ko.
Thumbs up. Liwak, liwak. Olap, olap. Karmang, karmang. Magsukul.
Boarding na kami. Kaso seven kilo higit ang kanyang bagahe. Kailangan niya magbawas. Narinig mo kung magkano, Sel? <laughs> Mabigat kasi yung dala niya eh, kaya na-delay eh. Kaya magbabawas muna siya. Bawas ka na, Sel.
Wait lang, maglalaro pa ako susuotin ko.
Tulungan kita.
We are pleased to inform you that we have landed fourteen minutes ahead of our schedule.